Ah. Hi!
Oh my God!
Okay ra mo diha tanan? Katong mga single diha nakakita ng partner, wala pa.
Wala.
O wala pa, ako na lang lagi.
Ayop ka talaga!
<laughs> Mauwaw man sa dani eh. Ayan. Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco at nagpapabongga. Sa pagkaitariray, talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pag ako'y sumayaw na. Unsa, pre, na nakasulat dito sa unahan, pre, oh. Ipataas imong cellphone, maayo, ma'am.
Ayaw, ma'am.
Elias, pabuntisi ko.
Ha.
Sige, asa, aray ko. Kanus aman. <laughs> Tura po sa pikas, pre.
Asa, asa?
Ipataas maayo, ma'am. Elias, patutuya ko. Gamaya ni mo problema mo. Ali, ma'am, be.
Patotoya.
<laughs> Ako'y may nakilala. Mistiso na hapon. Na-inlove siya sa akin. Dahil niya gawing girlfriend. Ako'y niregaluhan. Bahay lupa dato. Ang di niya lang alam at hindi ko masabi na ako'y isang Darna!
Oh my God!
Hay! Ang iniingat-ingatan ko, ang ugat lawit at muscle ko, na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Yeah. Ako'y nananalangin na sana'y manawari. Huwag sanang mabukol nakatali kong akin ng ubod ng itim.
Aray ko.
Aray.
Unsa man na? Elias pa, aray ko. Daghang mga bata makadungog. Makasab-an ta. <laughs> Tura. Elias, imuha na ni akong asawa.
Why? Why?
Manghatag og asawa.
Nganong ihatag naman ang kuya, oy. Nag-away mo.
Pre, napa sa mo likod, pre, oh.
Asa man? Elias, pwede magkulab tang duha.
Why?
Apataye, everyone. Apatiye. Anana patiye, apata tek tek na, apatia, apata tek tek tu, apatito, apata kut kut kut, apatiye. Musayaw jud ka, ma'am.
Ala, ayaw kagita si Ma'am. Alo, uy,
Ah, aray ko.
nag-andam man di ini. <laughs>
Tinuod yun na, ma'am. O sige. And 1, 2, 3. Anana patie, apata tek tek na, apatia, apata tek tek tu, apatito, apata kut kut kut, apatie.
Tiyo, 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 tiyo.
Aray ko, basig na imong bana diya, mama, mapusilan ta. Nana kay bana, ma'am?
Wala. <laughs> Wala.
Wala pa. Wala kay wala nagkuyog.
Hala.
Nagbasa na bang ka?
Ha?
Nagbasa na ka. Paningot na ka.
Nagbasa na ko. Ikaw wala pa ka nabasa kay basa-basaon ti ka. <laughs>
Why? Bawal yan.
Oh my God.
Lagi basa na kayo ko.
Uy!
Okay ra ka. Mukis ka sa kuha. Basig na kay bana mapusilan ta.
Why?
Og na kay bana imong bana na lang ako ah.
Why, Darna?
Mukis ka sa kuha. Kay wa ako'y mukis sa imo, mapusilan ko bagulis balay. Mukis ka. Muhatag muhatag man ko oh.
Uy!
Aray ko. Bastang pilita sa imong halok, isa pa. Ha? Musabak ka nako. Pila man ka oras imong gusto nga sabak? 2 ka oras? Ipatato nimo ni? Dili ko nimo malimtan. Og matato na ni sa imong kamot. Wait lang ha. Ako sa siyang butangan og kanang kuan, kanang sign. Aray ko.
Mairis gihapon na, ma'am. Ug makit-an ni sa kong partner, ma'am, untag pasudlon pa ko.
Ako na lang.
Salamat kay ma'am ha. Salamat kayo, ma'am. Ha?
Katong saba ka diri.
Musaba ka sa kuha. Gi anak na lang.
Pamilin, pre. Huy!
Salamat kay si mo ha, ma'am ha. Amping kanunay, ma'am. God bless always. Daghan pang basta, daghan pang lalaki moabot sa imong kinabuhi.
Oh my God!
Ha? Ginaampo ko nimo nga moabot ko sa imong kinabuhi.
Aray ko.
<laughs> Aso ginaampo ko nimo nga moabot ko sa imong kinabuhi. Idol ko nimo. Unsa muluhod ka nako? Ay, dili ba ko mananambal ha? Basig nagtuo ka nga nakagusto kog mga babae, ma'am. Lalaki akong gusto. Joke lang bitaw, ma'am. Salamat kasi ma'am ha. Amping always, ma'am. I love you so much.